Hello mga kababayan. So guys, bali official na na tinututulan ng Iglesia ni Cristo ang sinasagawang People's Initiative. So ito, ah, bali nagsalita yung kanilang anchor dun sa kanilang Net twenty-five. Tapos sinasabi niya na ang bilin ng pinakapinuno ng Iglesia ni Cristo ay tinututulan nila ipaalam sa tao, no, na tinututulan nila itong ano, People's Initiative. So guys, bali alam naman natin na ang Iglesia ni Cristo, malaki ang ginagampanan niyan sa ating ano, politika. Kasi sila yung uh, naunang narinig natin na merong ano, blockvoting. So kumbaga man uh, sila, kung ano yung utos ng pinakapinuno, ang alam ko ha, talagang ayun ang sinusunod ng kanilang mga ano, miyembro. So dito, uh, makikita ko yung factors, no? Yung sasabihin ko sa inyo yung factors na nakikita ko, ba't nila tinututulan to. Sa aking abang kaalaman, no? Ang alam ko kasi, syempre una, na alam nila kung halimbawa ah, sinusuri nila yung mga kandidato, kung ano pagkatao nito, ano ang stand nito sa politika, tapos kung ano nga yung ano, maiaambag nito, ito ba relevant dito sa ating ano, political system. Kumbaga, hindi ko lang alam ah, kung uh, kinarga nila si Senator Robin Padilla. Kasi nga, as we all know, nabubuking naman natin, no? Wala naman akong personal kay ano, Senator Robin Padilla. Yung talagang obserbasyon ko lang na yung kanyang uh, kaisipan, yung knowledge siya, hindi yung ano, minsan nga hindi lang yung knowledge eh, kundi maski yung judgment niya, di ba? Eh, hindi pang senador. Kasi yung judgment niya, kagaya niya, pumunta siya dun sa ano, uh, uh, Senate hearing ni Quiboloy, para ipagtanggol si Quiboloy, di ba? So, ang sinasabi ko lang, uh, sinusuri na Iglesia ni Cristo yung mga ini-endorso nilang mga ano, uh, gustong uh, ma-elect sa certain position. Halimbawa, gustong ma-elect sa pagka-congressman o pagka-senador, di ba? Hanggang sa vice president, president. Tapos, kung ano yung ano, sa tingin ng nakatataas sa kanila na karapat-dapat sa posisyon na yon, ayun ang i-endorso sa mga miyembro para iboto.
So, dito sa People's Initiative, alam naman ng Iglesia ni Cristo na ang mangyayari dito, pa, magiging Prime Minister na lang itong si Tambaloslos, etong si Speaker Romualdez, na aariin na niya ang Pilipinas na parang siya na si Kim Jong-un ng North Korea, di ba? So, kumbaga man, ipag-uutos na lang niya, babayaran na lang niya yung mga miyembro kasi, ano, magiging unicameral, isang boses na lang ang mga mambabatas. Kumbaga, mawawala na nga yung boses ng Senado na, uh, sa, na nagsisilbi sana ng check and balance natin, no? Kahit twenty-four lang sila, pag sinabi nilang no, eh wala nang magagawa yung nasa lower house o yung House of Representatives. Pero alam naman kasi na Iglesia ni Cristo na pag natuloy to, magsasanib na yung boses ng Senado sa ano mga congressmen, tapos majority wins na lang, eh wala na, talagang lubog na yung boses ng mga senador. So, mangyayari, alam naman ng ano natin, ng Iglesia ni Cristo, na maghahari na nga lang itong si Tambaloslos, si uh, Speaker Romualdez, na masusunod ang kanyang kagustuhan basta't bayaran lang tong mga congressmen na to. Hindi naman ano to ah, open secret naman to na buhay pa si Senator Miriam Defensor Santiago, sinasabi na nga niyang corrupt ang ating mga government officials. So, isa pang masasabi ko, no, ba't tinu- nila tinututulan to? Kasi magiging irrelevant na ang Iglesia ni Cristo. Wala nang lalapit sa kanila para i-endorso, di ba? Mawala na sila ng boses sa lipunan. Kasi nga, ang masusunod na, ang kaisa-isang boses na lang ni Tambaloslos. O hanggang sa maipa- pagkatapos ni Tambaloslos, ipamamana naman kay ano, Congressman Sandro Marcos, hanggang sa susunod na yung kalahi na naman nila, Marcos Romualdez. Ala na, talagang inari na tayo ng Marcos Romualdez. Hanggang yung mga kaapu-apuhan natin, ala, binil- binalik lang ulit dun sa dinanas ng ating mga nanay at tatay na sumailalim sa regime ni Ferdinand Marcos Senior So dito, no, mabuti pa nga itong ano eh, uh, Iglesia ni Cristo, yung pamunuan nila, yung bino-voice out nila, yung tut- pagkatutol nila dito sa ano People's Initiative. Lalo na't alam naman nila na ang pinakalayunin talaga ay hindi para sa mamamayang Pilipino. Ito ay kagustuhan ng ano, mga ano, uh, politiko, lalo na dyan sa Congress, no, na manatili sa power. Alam niyo yung mga ganyan guys, ayan na yung mga ganid eh, mga swapang. Mayayaman na, nabigyan na ng pagkakataong maglingkod, no, sa gobyerno. Ayaw na nilang bitiwan yung posisyon na yon, ayaw na nilang makuha pa ng iba. Hanggang gusto nila ipamana na nila sa kaanak-anakan nila. Diba? So, ayun ang masasabi ko guys, no. Ah, uh, Mawawalan ng boses o relevance ang Iglesia ni Cristo dito. Isa na rin yun sa factors ha. Tapos alam naman nga nila yung pinaka ano, kahihinatnan ng ating bansa pag natuloy itong People's Initiative. Mapapasailalim lang tayo sa rehimeng Romualdez, Marcos, Marcos, Romualdez. Ala, ayun na lang. Kaya, kaya nagpapasalamat din ako dito sa Iglesia ni Cristo na ano sila, gumagawa sila ng stand nila, no? Pinapakita nila yung kanilang boses. Natutol sila dito. Sana marinig naman to ni ano, uh, Congressman Marcoleta. Kung hindi ako nagkakamali, ano yun eh, uh, Iglesia, Iglesia siya ni Cristo. Pero kung mali ako, pasensya na. Pero sana marinig to ni Congressman Marcoleta para alam niya rin na ang kanyang kinabibilang relihiyon ay tutol nga dito sa People's Initiative. Tapos siya yung nandiyan na may power siya na i-voice out yon sa kanyang mga kasamahan dyan sa Kongreso. Sana masabi niya rin, lalo na dito sa kanilang pinuno na si uh, Speaker Romualdez. O ayun, dito na lang ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!